Bumara daw dito. Grabe yung mga ayos natin. Yun oh. Walang markings, ang hirap ng ganito oh. Shout out! Nobel ko. Good afternoon, internet. Welcome to my YouTube channel. Yeah. Binabaybay natin yung Bambang Kasibu Road. Dahil pupuntahan natin yung kalagayan ng kalsada doon sa may barangay Antutot, Kasibu. Kasi nakita natin ng post sa Facebook na nasira daw ito. So ngayon, pagkatapos ng bagyong uwan, i-update natin dito after uh, isang linggo ng bagyo. So today is uh, November twenty-one, twenty twenty-five sa kasalukuyan. I-update natin yung anong kalagayan ng kalsada na nasira nung bagyong uwan kasi hindi pa siya pasabol ngayon. Bali ang daanan ng mga taga Kasibu dun sa may Dupax del Norte. Hindi siya nakakadaan dito sa Bambang Kasibu Road. So tara. Dahil tricycle. Kaya meron. Espalto na pala dito mga sir. Pero walang markings. ninety-five. So pupunta tayo doon. Nakikita sa camera. Punta natin itong tulay. Dito na tayo sa San Fernando, Bambang. Kalabaw oh. <laughs> Yun oh. Oh. Walang markings. Ang hirap ng ganito oh. Yan, tansyahan na lang. Tinamaan din ng bagyo to. Dito tayo lagpas ng tulay. Right. Slow down. Eskwelahan dito eh.
Silipin natin kung anong kalagayan ng naturang kalsada. Para naman sa taga rito. Binago talagang espalto pero walang markings. Pati dito may espalto na. Ang hirap. Capisaan Cave fifty-six kilometers, fifty, uh, fifteen kilometers naman yung Edralin Falls. Ang lahat po na yan ay sakop po siya ng Kasibu, Nueva Vizcaya. Dito walang espalto pero may markings lang. Wash out dito. Maapaw yung tubig ng panahon ng bagyo. Lampas yan ah. Buti matibay itong ginagawa ng riprap. Hindi. Rizak. Maapaw yung tubig dito, mga sir. Panahon ng bagyo. Galing sa bundok. Bali-bali yung mga kahoy. Mga milina. Two weeks na siyang nakalipas bago natin napuntahan itong lugar na to. Ito yung tsura niya. Putol-putol talaga yung mga sangay, no? Taas din. No, tas marami tayong nakikita mga landslide dun sa bundok. Isa, dalawa, tatlo, apat. Nung pagkatapos ng bagyo, kinabukasan ay nakita ko yung maraming falls na nagsisilitawan. Makikita mo kahit malayo, pero ngayon wala na. Hmm, slide. Dandahan lang pag itong mga loose gravel, ito talagang di maiwasan yan. Sumasayaw yung gulong.
Okay. Lakas pala dito. Oh. Ito mo yan, oh. Talagang kalbo yung mga ano eh. Kalbo yung mga punong kahoy eh. Tsaka hindi pa nabalik yung kuryente dito. Kinukumpuni pa lang nila. Kaya ano sila oh. Shout out sa mga taga rito na nag-aayos ng kuryente. Sabi boy, kitang kita yung sala ng ano, yung bahay. Ano? Lakas dito. Oh. Purok singko Mabuslo. Sa Mabuslo na tayo. Dapa halos lahat ng mga saging. Kita mo yan, oh. Kitang kita na. Dapa talaga. Malapit na tayo sa may arko ng Welcome to Kasibu. Yeah. Yeah. Hindi yung landslide. Dalawa. Ayun, lakad ng tubig. Road advisory. Ito. National Road Bimangko Antutot Road. Temporary close. Kasi yun yung nasira dun. Yan o. Nakikita natin yan. Yun nga yung nasira dun. Tapos umapaw talaga yung ilog dito oh. Pero naman, taas na yan pero umapaw pa rin. Grabe yung mga basura oh. Hindi pa nalinis. Nandito na tayo sa arko ng Kasibu oh. Pero hindi pa dala, malayo pa ito sa may sentro mismo. At mga isa't kalahating kilometro na lang makikita natin yung kalsada na natitibag ng baha, ng bagyo. Right? Okay. Let's go.
Landslide din dito. Grabe. Grabe pinsala dito. Mga kahoy, landslide din oh. Kabi-kabilaan landslide dito. Paakyat ng Kasibu. Ouch! Putik. Putik to boy. Daming landslide. Yun pa oh. Ito hindi natamaan tong bahay. Sarado yung tindahan oh. Yan oh. Daming naputol na kahoy. Biglang nag-iba yung temperatura eh. Maraming nag-close dito na tindahan. For rent. Ang lamig na oh. Ramdam mo na yung lamig eh. Ditong banda talagang malamig. Kasi napaligiran ito ng puno. Mga puno, mga nagtataasan. Grabe yung pinsala dito boy. Biruin mo, magto two weeks na oh. Landslide oh. Oh, mga kahoy lalaki oh. Yan pa oh, mga grabe laki mga bato. Galing sa ito na yung mga ano, espalto at simento na galing doon sa taas. Ito yun nasira sir. Dito na tayo.
Ayan o mga boss.
So nandito tayo sa pinakagrabing na ano, pinakagrabing na tinamaan ng baha. Bagyo ito, wakwak to. Ito siya oh. Lalaking mga bato. Punta pa tayo sa unahan at papasilip natin sa inyo kung bakit nangyari ito. Ang sabi ni ate kanina ay nabarahan daw itong culvert. Ito, wasak na to oh. Wasak na to oh. Bumara daw dito. Grabe yung mga... Hello! Nawawasak daw tayo, nabarahan daw to ng batong malaki. Kaya yung ibang tubig na bumaha, diretso na dito. Yan, malaki mga bato. Ayos natin. Galing bundok pa ito. May kalsada doon. Paakyat. Ito daw yung pinakagrabe dito na tinamaan ng baha eh. Dahil nawasak yung kalsada dito sa lugar na to. Paliparan natin ng drone. Nabiak yung semento. Shout out! Woo! Nobel ko. May nagpapa-shout out, Nobel ko daw. So ayun mga boss, nakita natin yung uh, damage ng kalsada dito sa may Barangay Antutot, Kasibu, Nueva Vizcaya. Grabeng pinsala dito mga sir. Pakita ko sa inyo yung semento na nawasak. Dito oh, galing to doon oh.
Aspalto. Tapos yung mga mga kakahoy parang pinukpok-pukpok ng martilyo. Parang napispis, oh. Masyadong ano, masyadong malakas yung bagyo. Yung tubig na ipon dito. At uh, ito nakalalabasan, wasak yung kalsada. So yun ang kalagayan dito mga boss, at yun. Tapos na tayo dito. Kita nyo naman, ito ang kalagayan ng Kasibu, Bambang Kasibu Road dito sa may barangay Antutot dito sa probinsya ng Nueva Vizcaya. Ayan, wasak. Ewan ko lang kung kailan na ayusin yan. Wala pa naman nag-aayos ngayon.